Hello mga kachabi, dumating na yung in-order kong ano, Lanbena. Ano to eh, yung overseas. Eh, ito. Ito siya. Bali, pinapatak yan sa mga kukong patay. Ito, ano yung, dyan ko talaga siya pinapatak. Eh, hindi ko siya mapatakan ngayon kasi natutunaw yung ano, yung cutex. Ito naman, hindi ko rin mapatakan kasi nasugat nung nagpalinis ako. So, pang ano na, pangalawang ano ko na siya, pangalawang order ko na siya. Ito, sayang lang yung ano, yung scratch to win. Eh, hindi naman kasi ako affiliate ng ano, Lanbena. Pero suking-suki talaga ako niyan. Sobrang ganda na ito, ka-chubs, kasi ano, yung ano talaga siya, yung pag halimbawa yung kuko mo yung parang nahahati na, tapos makirot, ayan, patakan mo lang siya nito. Hindi tayo affiliate ha, plinex ko lang sa inyo. Ayun lang, kung nagustuhan mo ang video, mag-like, mag-subscribe. Salamat, magandang tanghali.